Ayan, magandang araw po mga kababayan, mga ka-mushroom. So, ngayong araw po ito ay galing pa ako sa isang hospital dito sa bansang Hungary. Gawa nga po ng meron akong bronchoscopy test. Sa awa ng Diyos naman ay negative naman po ang result. Bali, first time kong mapuntahan tong lugar na to. At nagulat ako dahil hospital siya pero doon siya sa kataas-taasan ng mga bundok na talagang sa mataas siya tapos napapalibutan ng bundok. Kaya sa bandang part na sa side ng bundok doon tinayo yung hospital. Oh, ito na lamang ang nakunan ko kanina dahil nagulat ako kasi one thirty po yan ng tanghali. Biglang napansin ko sa daanan, sobrang kapal ng fog. Gawa nga po siguro ng nasa mataas na lugar ako. Eh, first time kong mapunta sa lugar na to. Tapos, mag-isa ko lang. Bali, sinundo lang naman ako ng sasakyan ng hospital kanina dito sa accommodation. Eh, madilim pa ako nung nakarating ako dun sa hospital. Saglit lang naman po yung, yung ano, uh, examination, dalawang minuto lang. Kaya lang nagtagal ako dun, gawa nga ng sabi sa akin, ay hintayin ko yung maghahatid sa akin dahil yan ang tinanong ko. Apat na oras akong naghintay. Gutom at pagod, puyat na. Hanggang kalaunan ay sinabi nilang wala. Eh, ang mahirap kasi dito yung problema sa lingwahe. Hindi kami magkaintindihan kahit nakapag-English ako ng konti sila. Konti lang pero hindi nila maintindihan. Kaya napagpasyahan ko ng makipagsapalaran, i-check yung cellphone ko kung may nadaang mga bus sa main road dito. Yun nga, eh, sa awa ng Diyos naman, may malapit na mahintayan ng bus na dadaan sa isang bayan, kung tawagin ay Gyöngyös. Tapos mula sa Gyöngyös ay ano, sasakay ulit ako papuntang Kereksen. Mula Kereksen, maglalakad naman pa ako ng twenty minutos. Yan ang napakahirap sa lugar na to, gawa nga ng pag ganyang mga ospital na yan at wala kang translator, kawawa ka. Kahit may translator ka, minsan iba pa rin yung pagkakasalin nila, gawa nga ng hindi talaga nila priority ang salitang English dito. May nakakasama ako ng mga nauna, kaso iba pa rin. Kahit ngayong nasa opisina namin, eh, iba yung sinasabi sa akin pag chinachat ako. Ito lamang po kinunan ko ng video yung dinaanan ko na sobrang kapal ng fog. Yan lamang po mga ka-mushroom. Sana po ay um, maging mapagpala inyong araw. Salamat.